Yan, pauwi na kami guys. <laughs> Galing kami ng bukid. Ginupitan ko lang ito doon, oh. <laughs> Gustong gusto niya dito.
Hush, little baby, don't say a word.
Ha? Pauwi na tayo? Ha?
Mama's gonna buy you a mockingbird.
Uwi na yung baby na yan eh.
And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
Ito, meron na silang patubig dito guys, oh. Mm. Ay, ang dami ng ano, ibon. Mm. Mm-mm. Malapit lang guys ito. Malapit lang dun sa bukid. Tingnan ninyo oh. Pagliko lang dito, ano, nakalsada na. Ayan na, pagliko lang. Tapos andyan na yung bahay nila Ruth. Bahay na nila Ruth kaagad yung mabubungaran dito. Taas na nitong ano na ito, damo. Ayan, bahay na nila yan. Kaya malapit lang guys, dun sa bahay namin. Okay, anong ulam natin? Alisin natin ito dito, doon sa dulo. Kasi dito tayo nagwo-work.
Ayusin mo.
Walang sapal. Ha, gumawa ako ng sausawan namin, oh. Kaman, kalap, kamatis, alamang, at saka mangga. Hello, bebe!
Oh, ihi, ihi, ma'am.
<laughs> Ay, asan?
Nakaklas.
Tignan natin yung niluluto dito. Na jaran. Mm. Adobong napakaraming sili. <laughs> Dapat doon kami sa bukid kakain eh. Kaso hindi pa kami nakaluto ng maaga. Mahal, malambot na ba ito?
Tignan mo, check mo nga.
May paminta na?
Oo, meron na. Kompleto na yun.
Sige, okay lang din pag lumalaban-laban. Diba? Mas masarap yung lumalaban minsan eh. <laughs> Sobra yata yung laban ah. Sarap. Hmm? Okay na yung ano, yung timpla niya? Hmm. Ay, ang alat girl. Kain tayo guys. Adobo, nilagang pechay at yung aming sausawan. Yum. Kain na po.
Guys, yung sinain nating tulingan, ito na po, nakahanda na. May na, yung ilalim niya po ay mangga, saka yung taba ng baboy. Yun po yun po nakita, nakailalim na. At ilagyan po natin ng sili yan. Tubig lang po ang ating ilalagay. Ganito lang po yung paglalagay niya, no?
Yan. Medyo lampas lang ng konti sa isda. Ay, pantay lang po pala. Tapos, dahan-dahan natin yung ano niya, yung, yung luluto po natin sa Salad Master Skillet natin yan. Ito na po yung unang kulo ng ating sinaing na tulingan. Uh, babawasan na po natin yung kanyang uh, init. Gawin natin uh, one sixty na lang. Tatakpan pa natin pero nakano pa rin yung lid niya. Nakasingaw.
Morning guys. Sobrang sakit ng ano, ng tiyan ko. Hindi kami nakalabas ni Papzy ngayon. Sobra. Kahapon medyo nararamdaman ko na ito unti-unti. Kahapon. Tapos nawala naman. Tapos nagkaroon na naman. Tapos ngayon, meron na naman. <sighs> Alam ko ano itong sumasakit lagi sa tiyan ko. Check lang natin dito yung ano, niluluto niya. Iniwan niya electric pan, oh. Iniwan niya lahat. Nako. Pati saksakan. Electric pan. Nandito pa sa tabi ng niluluto. Ma, ano na yung kanya, oh. Ma, tawag dito. Matutuyuan na. Ay. Tulog ang mga baby. Mm. Nagising ka? Dito si mama. Asan yung isa? Si Sky. <laughs> Asan yung isa? Ayun yung isa. Sa ilalim. Sige na, mag-sleep muna kayo. Dito lang si mama, ha? Sleep lang kayo, anak. Sleep lang. <laughs> Galing ako dun sa may bintana. Tinignan ko si Papzy. Nagge-general cleaning siya. Dito siya ngayon sa ano, tagiliran. Ayan, ganyan. Dito siya nagdidilig ngayon. Yung mga ano dito, mga abubot, tinanggal na niya yung iba. Kunti na lang yung natira. Oh. Mahal, gagamitin natin yung itim na yun na planggana, oh.
Mm.
Yun. Gagamitin natin yan. Tapos lahat ng mga paso na yan, dadalhin na namin doon sa bukid. Yung mga ibang halaman namin, oh, napabayaan na rin. Ayan, ang gaganda na dati, napabayaan. Teka, sobrang liwanag.
Ay, against the light pala tayo. Ayan si Papa, nagdidilig siya. Yung ibang mga halaman, masisave pa namin yan. Dadalhin namin doon sa bukid. Ito yung ano, bougainvillea. Dapat pala na ano yan. Ito yung ano, yung mabango ang bulaklak niya.
Sampaguita.
Sampag, hindi, hindi sampagita.
Ano yun?
Ay, oo, sampagita pala. Yung mataas palang ilang-ilang. Ganda na ng ano niya, oh, ng snake plant niya. Mas maganda pa yan pag doon na. Tatanggalin na namin sa paso pag andun na kami.
Okay, natin.
Mm-mm. Dito naman sa ano, sa kabila. Guys, pasensya na kayo, hindi ako nakapaglinis. Dapat maglilinis ako ngayon dyan. Ito, yung mga halaman ko dito. Alagang-alaga yan. Ang ganda na nila, oh. Ready na yan. Tapos mapaparami ko ito. Ita-transplant natin doon. Kahit yan, oh, na, naalala nyo yan. Nabuhay ko yan, guys. Ang gaganda na. Ito din, oh. Ililipat na namin doon. Pero pagka ano, pag okay na doon, guys. Eto, tingnan ninyo, oh. Ang gaganda, ang lalago na. Napalago ko dito. Tas yung ano, yung, ayan, nabuhay yung ano, dalawang, tatlo na orchids. Tatlong orchids yung nabuhay dyan, oh. Ang ganda na, oh. Mm. Sakit talaga ng tiyan ko. Dito muna ako, guys, sa ano, sa kwarto. Grabe. <sighs> Medyo tinutulong-tulungan ko si Papsi. Tinignan ko yung ano, yung ulam. Eh, nakita ko naman siya, nandun siya ngayon sa ano, tagiliran. <clears throat> Chinek ko yung ulam na niluluto niya. Baka kasi matuyuan, sayang naman. Guys, wala akong magawa. Sakit talaga. Nag-shower na lang ako para ano, hindi naman ako magmukhang <laughs> dugyot dito sa kwarto. Ay na. Sakit talaga ng tiyan ko. Grabe. Binuksan ko yung T V. Pag ano ako, manood ako. Pag nanonood kasi ako guys, naantok ako para makatulog din ako. Kasi kagabi, nagsimula ito madaling araw, hindi na ako nakatulog mga alas dos. Para ano, may lakas ako. Ta-try namin ni Papsi mamaya pumunta ng bayan. Kasi wala na kami mga tissue, walang, wala na rin kaming lulutuin yata. Check ko pa mamaya yung ano, yung ref namin. Ay, grabe guys, sobrang sakit ng tiyan ko. Parang hindi na niya ano, parang hindi na umi-effect yung ano, yung Ponstan. Kasi da, magkasunod eh, pangatlo ko na ngayon. Kanina yung dalawa okay pa rin, okay lang. Pero ngayon, parang wala na siyang effect. Kaya ano, after five hours, saka ako iinom. Sana wala na siya mamaya. Sakit talaga. Guys, kagigising ko lang.
ภาพนี้จะ มา ละเด้อพ่อแม่พี่น้อง
Ah,
แดดมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
Ala, akala ko hapon na. Time check, one fifty-two.
แดดมา คอยอุ่นใจหน่อย
Titimpla ako ng ano. Kukuha ako ng mainit na tubig. Hello guys, I'm back. Okay na yung pakiramdam ko. Maayos na ngayon. Sana magtuloy-tuloy. <laughs> Sana makatulog tayo ng ano mamaya. Ng okay. So napahirapan ako ng ano, ng sakit ng tiyan ko. Maghapon. Maghapon din yun guys. Kaya nakahiga lang din ako maghapon. Wala naman ako may bablog sa inyo. Ayun. Ah. Ayun guys. Naka-short lang ako pero lalabas tayo. <laughs> Papakita ko sa inyo. Mahaba-haba naman yung short ko eh. Papakita ko sa inyo yung ano, yung bugambilya ko na imported. O, di ba? Hello, babies. Good morning. Ito talaga pabuhat ng pabuhat si Puti eh. Teka yun lang, teka yun lang. Ay, si Mami Kakay, yan yung hawak-hawak ko kanina. Nagpunta ako dun sa labas. Ayan. Style niya yan. Tatalon yan dyan. Ito, magkamukha ito eh. Hi, Pang.
Hello, good morning.
How are you?
I'm fine.
<laughs> Bibong-bibo.
Sabi ko.
<laughs> Bibong-bibo ang aga.
Sing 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 sexy ka ngayon ah.
<laughs> Siyempre, pag, pag may sakit ako, anong bilis ding mawala ano, nung taba-taba ko. <laughs> Ano?
Baka maano kaya, huwag kang go-cross dyan sa kalsada.
<laughs> Baka masagasaan.
Pagkamalang kang si beautiful lady.
Mm. Halika na sa mama ko.
Nagbabasa ako ng teksto.
Ay, okay. Sige, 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 sige. Oh, wag na lalabas. Ito si Sky, mabilis ito. Sobrang tulin eh. Inuunahan niya ako. Dito nga pala nagmap si Papsi kahapon. Nilabas niya ito. Ay pa, hindi mo nakita itong ano. Yung bimpo, bimpo, oo. Bimpo. Flex ko lang guys. Hi, Jamila. Si Jamila dito na yan natutulog guys. Aso na na, alam nyo, ah, flex ko lang. <laughs> Puro flex tayo ngayon. Alam nyo guys, kaya pinadala namin itong si Jamila do, binigay namin doon kila Ray kasi noon, wala na siyang space dito. Kita naman ninyo, oh, wala. Oh, ang liit-liit na, wala. Tapos mahilig itong manira, naninira yan ng upuan ng sasakyan, tricycle. Yung si Wigo noon, puro kalmot, ganyan, kinakalmot-kalmot niya. Yung gilid, yung mga ano-ano, pag pumupunta noon siya dito. Pero ngayon behave na siya. Kahit nandito siya sa loob ng ano, ng, uy, papungay pa ng mata. Kahit nandito na siya sa loob ng ano namin, ng garahe, behave Na siya, hindi na siya ng ano, wala na siyang sinisira. Kaya yun, pinapayagan na namin. Dito na siya natutulog, guys. Nung ano, nandun siya kila Ray, kahit nandun siya kila Ray noon, basta nandito siya sa kalsada, pinapakain namin siya. Every time naabutan siya dito ng kainan, pinapakain namin siya. So parang hindi rin naman ano, parang dun lang siya natutulog, ganon. Tapos pinapaliguan siya ni Rochi, yun. Masipag si Rochi na magpaligo. Oh, ngayon si Jamila madalas na dito sa bahay at dito siya naglalagi. Ito guys, pe-flex ko lang sa inyo ha. Mm. Noong nagbunot ako dito, ay nung nag nagtrim-trim ako noon dito, o oh, ayan, um, mm-mm. Nagtrim-trim ako dito. Alam niyo ito, oh, tingnan niyo yan ah. Mm. Mm. Ay, wag baby. Ayan, nakikita niyo yan, yung may red na yan. Bulaklak yan. Oh, nabuhay siya, buhay. Mm-mm. Tinriman ko yan. Tas, <clears throat> itong ito, lahat ng ito, nagtrim ako noon. Allah, may kinainan, oh. Kinain ng ano. Ay, hindi. Tinanggalan ko pala ito ng ano, tinrim ko noon. Okay, maganda rin ito. Ang ano nito, bulaklak. Ngayon, ito si Sofia. Tignan naman ninyo, oh. Mm. Diba? Ang ganda ng bulaklak niya. Ito din, oh. Yan ang bulaklak ni Sofia. So, napa, ano ko na siya, guys. Napa, bulaklak ko siya ng super dami. Oh. Ang ganda na. Sana naman. Sana wag ano, pakialaman ng ano, ng mga bata, ganon. Yung mga pilyo na bata. Tapos dito, meron din akong itinulos dito. Ayan, oh, nabuhay. Eto, oh, may dahon na siya. Nabuhay. Pero yan, parang feeling ko galing dito o dito. Parang dito. Dito ko kinuha yan. Yan is Delta Dawn. Dalawa. Delta Dawn at saka basta maganda ito, itong dalawa na ito. Yung Black Maria pala, mali. Yung dahon niya, yun yung nagbablack. Tapos yung ano niya, yung parang pink lang o red. Yung fuchsia pink, parang ganon. Ayan, ang bulaklak niya. Pero, hindi pa siya makapal. So, ititrim ko yan guys para kumapal siya. Pero hindi muna ngayon kasi pinapalakas ko pa. Eh, itong ganda-ganda na oh. Tas ang ganda ng ano niya. Ganda ng puno niya oh. Laki na. Etong isa napaganda ko na rin. Kaya lang hindi pa siya namumulaklak. Hintayin natin. Maganda rin ang bulaklak nito eh. Tapos, alam ba ninyo na sinalbahe ng mga bata itong halaman ko? Pinig. <laughs> Tinagpas oh. <laughs> Tinagpas tag Alam mo, may dumaan na bata dito kahapon no isang araw. Tinagpas niya ito, oh. <laughs> Eh, nakuha na namin sa ano. Nakuha na namin sa C C T V. Taga doon sa ano. Sa likod nila, Kapitan.
Ay, kila Kapitan.
Oo, doon sa likod nila.
Ay, ito, tinagpas niya.
Tinagpas niya, oh. Meron siyang dalang ano.
Kumpay.
Hindi, yung parang panaksak. <laughs> Ayan, oh. Kitang-kita doon sa camera. Kasi sabi siguro niya, nakatalikod ito. Eh, eh yun nakaharap.
Oo, ayun, ma...
Oo. Ah, mga loko-loko yung mga bata, ano?
Walang magawa.
Tinagpas, oh. Mga walang magawa. Tapos itong kalamansi na ito, guys. Ayan, ililipat na natin doon. Malapit na, Lita S. Ayan, malapit na natin ilipat itong kalamansi. Ha? Nilagang saging? Mm-mm. Sige. Ganyan ang trabaho nila maghapon. Tapos may, kapag pinaliguan sila, tinitignan ko, meron silang mga gasgas sa tenga, sa buntot. Si Sky, laki ng ano niya dito sa ano niya. Ayun, ganyan. Siguro minsan lumalakas yung ano.
Nakokontrol na nila eh.
Ha?
Dalawa, ng dalawa na.
Mm. Ay, ay, ay.
Ito kahapon pinagtulungan nila eh.
<laughs> Sino? Si Puti?
Baik.
Si Baet? Mm. Lagi nilang inaano si Baet.
Kinagat dito ni Bella.
Bella?
Tapos si Puti naman kagat sa
Ala. Anuhin.
umalingking na siya.
Kunin mo pagka ganun, i-break mo. Kawawa naman yan. Di ba guys, ang ganda ng halaman ko. <laughs> Nakakatuwa. Natutuwa lang ba ako? Yung ang liit-liit noon na ano, na binili ko yun. Talaga. Maliit na maliit lang siya, tapos payat na payat. Tinrim ko ng tinrim. Eh, gumanda yung kanyang puno. Kunin ko na dito yung ano, yung kape ko at saka yung tinapay ko. Dito kami ni Papsi. Ay, bakit ganyan? Kasungit. Ang aking tinapay. Tingnan naman yung tinapay nila, oh. Ang daya, oh. May butas dun sa, ano, sa gitna. Tapos, guys, paano ba lutuin ito? Kasi, ano,
Ano lang ma'am, parang nag-roast ka lang ng walang mantika, parang nag-roast ka lang.
ha? Walang mantika?
Oo.
Ganun ba yun? Paglulutuin ito? Bakit hindi naman siya wala namang itim-itim?
Ha?
Walang itim-itim, walang brown-brown. Brown lang siya, na plain brown.
Brown lang. Oo.
Eto, di ba okay na ito? Roasted na siya.
Okay na yan, oo.
Almond. Almond ito, guys. Oh.
Tapos ito, yung cashew nut. Sarap ito eh. Gusto ko uling umorder.
Pupunta na, nagtatanong si Randy.
Gusto ko uling umorder niyan.
Okay.
Tapos, alam niyo ba yung natira na lang dito sa ulam namin kahapon? Diyan! <laughs> Pwede pa namin pananghalian ito, guys. Alam niyo, sabi ko kasi kay Papzy, lagyan niya na isang kilong karne. Ayun, di naman niya nilagyan. Kasi nanghihinayang ako dun sa isang oras mo siya na ano, na pinapalambot, pinapakuluan. Kung sana kasama na yung karne doon, o edi ano, nakakatipid na tayo, di ba? Meron pa kami ditong tilapia, giniling, yung baga. Tapos ano ito? Karne, carrots, yung ano, buto-buto, at saka yung atay para sa mga aso. Ito yung ano, pagkain nila kagabi, oh, pinalagay ko dito kay Papzy para ano, para hindi masira, sayang kasi. Ah, labas ko na. Tama-tama pinapakita ko eh. Oh. Oh. Ipainit mo para ma, ano, sa, hal, maganda sana kung merong malunggay yan.
Ayaw nga.
Oo. Oh, tama na, tama na. Naku.
Enough, enough.
Lagi na lang silang nagtatalo-talo, nag-aaway-away na ganyan eh. Tama na. Oh, ito na naman siya, oh. <laughs> Ito lagi siya pabuhat eh. Pag nakita na niya ako, papabuhat na siya. Kakain pa si mama.
Oh, oh, oh.
Ha? Ano gusto?
Tikis.
Hmm? Magkikis naman kay mama. Hmm? Hmm. Kiss na, kiss na mama. Kiss mama. Kiss mama. Mwah! <laughs> O, baba na. Okay na, ha? Papabuhat na naman yan. Tikman ko nga itong ano. Itong... In-order ko lang ito guys sa online. Nakisabay lang ako kasi yung kaibigan ko na umorder din sila. Mas maganda ito na kain-kainin. At saka yung mani, hindi pala ako nakabili. I need to buy money. Paano ba buksan ito? Dalawang supot ba ito? Hmm, dalawa nga. Ay, kailangan pala meron na akong lalagyan. Ano, garapon. Maganda paglalagay ito sa garapon.
Mm-mm.
Ay, meron naman dyan. Ayun oh. Yung maliit na garapon na yun. Pero palalagyan nyo ng kape. Ah, yung lalagyan ng kape, yun ang paglalagyan ko ngayon. <laughs> Kasi sumisingaw. Ah, ito guys, ikman, three hundred pesos. three hundred, hindi pala. three, three hundred fifty ang isa. three.
Almost twenty or thirty sa Dubai.
Ito.
twenty-five siguro yan sa Dubai.
Ganito kadami.
Oo.
Almost mo.
Oh.
Tikman natin.
Magkano three hundred?
three hundred fifty.
Yun, try natin.
Mm. Mm, harap.
Healthy pa ito.
three fifty into fourteen. twenty-five, tama ako.
twenty-five. Mm.
Pwede na, makatarungan na rin.
Mm. <laughs>
Sa masarap to.
Eh, Papa. Madalang yan magsalita. Lagi ko sinasabihan, magsalita ka.
Sarap to, guys. Mm. Toasted na.
Tagal na namin nagba-vlog, guys, pero siya parang hindi siya laging ano, nawawala sa isip niya yung mag, ano, magsalita. Ang sarap.
Sa Dubai nila mo pinapansin ng mga ito. Nung umuwi kami, nakikipag-agawan kami. <laughs>
Ang sarap, ano?
May isang kapatid na naglabas ng ganito eh.
Ilang piraso lang.
Mm. Kapag-agawan pa kami. Samantalang sa Dubai, sawang-sawa kami yan. Hindi pinapansin.
Yung cashew nut pa nun, eh, hinahalo ko pa sa kare-kare.
Mm. Sa manok, sarap.
Mm.
Yung niluto ko doon eh.
Tinotoast na mabuti yun.
Mm. May luto ko doon eh. Um, may cashew nut. <coughs>
Ang harap.
Naparami tayo niya.
Mm. Tapos ito namang ano, cashew nut, hindi siya roasted. Kaya hindi ko alam, guys, paano ba ito ano, walang mantika, gaganon mo lang yan.
Roast mo pa.
Raw pa kasi siya eh. Mm. Maganda sana kung roasted na.
Mm.
Kasi even yung pagkakaluto nila eh pag sila. Tingnan mo ito oh.
Yung brown niya, pantay, even niya.
Mm-mm. Pantay. Mag-ano ka nga mamaya? Magluto ka nga nito.
Mm. Yung ano lang, konti lang.
At saka parang may alat-alat na yung ganito, cashew nila doon sa Dubai.
Try natin. Mm.
Meron din yung matamis, di ba?
Yung may flavor.
Mm-mm. Tapos meron yung maanghang.
Na maanghang din.
Mm-mm. May katrabaho ako nun sa Dubai. Ganito. Maanghang, pero ano siya, Sri Lankan. Sarap.
Ano ito yung klaseng luto ng may cashew nut? Niluluto ko sa Dubai ito eh. Ano na yan?
May kasoy.
Mm.
Kailangan yung paglalagyan natin, ano, hindi siya nag
Singaw.
sumisingaw.
Mawala yung crunchy.
Mm. Pero sobrang lasa.
Crunchy siya. Mm.
Ang lasa niya.
Malinam na.
Maganda rin pag nagta-travel, no? Sarap. Dito ko siya ilagay. Para, para hindi sumingaw.
Ang ano naman ng mga sasakyan dito? Ingay. Kaya maganda talaga dun sa ano, dun sa bukid.
Oo.
Dun tayo.
Kaya ay tayo doon.
<laughs> Ang sarap talaga dun guys, sa bukid. Nako, pag pumunta kayo dito sa amin, dadalhin ko kayo dun. Hi, Dennis eighteen! Hi, Carlene!
Hi Dennis, kailan ang punta nyo rito?
<laughs>
Kailan bakasyon sa Pilipinas?
Pasyal naman kayo dito. Pasyal uli kayo.
Pasyal uli.
Meron ng ano.
Kita-kita ulit tayo.
Oo, meron ng bukid. <laughs> Meron ng bukid life.
May papasyalan na tayo doon.
Mm-mm. Etong isa kailangan meron. I-roast na ito pang. Natin ilagay. Order pa nga ako niyan. Hindi pa ubos ang order na.
Sa akin to.
Oo. Ay. Ay, Tisay. Dapat Tisay ang pangalan mo eh. Cheddar. Ay, cheese. Cheese. Baba na ikaw? Baba na? Mami Kakay. <laughs> Hello. Si Bella talaga. Tinanggal mo na naman yung diaper mo. Ang panghipa naman ng ihi nitong babaito na ito. Bella? Good morning, baby. Good morning. Ano ulam? Ala, sisipunin naman na ako. Ang hirap maglinis, guys. Yung pagme-maintain lang dito sa bahay, kahirap. <laughs> Tapos magkakaroon pa tayo. <laughs> Magkakaroon pa kami ng panibagong ano, lilinisan dun sa bukid. Excited na nga kami. Nangangarap na kami ni Papsi. <laughs> Ala, sinisipon naman na yata ako. Hala! Si Jamila talaga. Ganyan yan. Kapag lumalabas si Papa dun sa ano, dun sa garahe, tapos nakikita niya si ano, si Jamila. Grabe itong si Bella. Hal, tumingin ka kung anong pwedeng lutuin natin. <laughs> Hindi pa kami nagpup... Kailangan mamaya pala pumunta kami ng bayan kasi wala na kaming mga ano, wala na kaming tissue, gamot. Naubusan na kami. Grabe guys, yung ano, isang buwan niya. Naka isang buwan ba kami dun sa kabila, sa bukid? Parang three weeks, naka three weeks kami dun sa bukid. Pero ang dami nang nagbago. Ang dami ng ano. Dati nabili namin, one hundred fifty square meter lang yon. Tapos dinagdagan namin yon guys. Kaya lumuwang siya ng lumuwang. Dagdag ng dagdag, dagdag ng dagdag. Kaya paluwang siya ng paluwang na ganon. <clears throat> Sana makapagdagdag pa kami. Kung, kung, kung. Pero hindi pa sure guys. Hindi pa sure. Pipray muna natin yan. Pagpipray natin kasi lahat ng bagay naman Ano yan? Uh, sa tamang panahon, makukuha natin yan. Tsaka kung talaga ipagkakaloob sa atin yan ng Diyos, makukuha natin yan. Lagi kami nangangarap ni Papzy na nagtatanim na kami doon. <laughs> Minsan napapanaginipan na yata ni Papa na ano, na nandun siya, nagtatanim siya. Pero ang, ang gusto kasi namin guys, yung mga halaman namin dito, yung nandun sa harapan. Yung iba, mga nakapaso. Kaya noon, nagpapaso-paso talaga kami. Kasi nga, sabi namin, malay mo isang araw, magren magkaroon ng widening. So yun, yung mga mahalagang mga halaman, yung mga bugambilya namin talaga, nakapaso lang yan. Sig- may isa lang, dalawa yung inano namin, yung talagang dinirect namin na itinanim sa lupa. So ayun guys, abangan nyo na lang guys yung mga susunod na mangyayari, susunod na kabanata sa buhay namin ni Papzy. So everyday naman, tinatry ko talaga na magkaroon ng ano, ng vlog. Pero kung talagang wala guys, kagaya kahapon, pasensya na kayo talaga, nakahiga lang ako dahil super sakit talaga yung tiyan ko. Pero ngayon, okay ako, alive na alive. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang yung aking vlog sa araw na ito. Magkita-kita po ulit tayo bukas. Goodbye!